Para ito sa mga nagmumotor, mga kabiyero. Dahil kanina mga kabiyero, yung kasamahan kong U B Express din, pagbukas ng pinto ng pasahero mga kabiyero dito sa kanan, kasi dito naman talaga dumadaan yung mga pasahero sa kanan eh. Pagbukas ng pinto ng pasahero, yung motor sumiksik dito sa kanan. Nabangga niya yung ngayon yung ano, yung gitna ng pinto dito sa kanan. Dahil yung mga motor mga kabiyero, dapat sa mga nagmumotor eh, advance lagi ang isip nyo mga sir. Huwag kayo laging sumiksik sa kanan. Pag nasusundan nyo yung mga U B Express o kaya yung jeep o kaya lalong-lalo na sa mga bus, pag nakikita nyo nakasignal light yung mga yan, ibig sabihin magkukuha ng pasahero o kaya ano, magbababa ng pasahero. Ang hirap kasi sa mga driver ng mga motor ngayon, hindi advance yung isip. Basta banat lang sila ng banat. Ang hilig talaga nilang dumaan sa kanan, mga kabiyero. Hindi nila iniisip na yung sinusundan nilang mga U B eh nagbubukas ng pintuan. Dapat hindi ganun. Dapat sa mga nagmumotor, lagi nyong iisipin yun. Disgrasya lagi ang maaabot ninyo, katulad na nangyari kanina. Pagbukas ng pasahero ng pinto dyan sa gitna, sumabit ngayon yung nakamotor, tumba, o di pare-pareha sa bala. Kaya dapat sa mga nagmumotor, huwag kayo laging nasa kanan. Ang hilig nyo talaga sa kanan. Halos araw-araw naming pagbabiyahe dito ng U B Express, talagang laging nasa kanan yung ano, laging nasa kanan yung mga motor. Tapos pag nabangga, sisihin driver. Dapat iniisip nyo yun. Pag nakasignal light yung mga namamasada ng pakanan, ibig sabihin magbababa ng pasahero o kaya dadampot ng pasahero. Ang ginagawa ng mga motor eh, nagpupumilit pang sumiksik para lang makasingit. Ang hilig nyo talagang sumingit sa kanan. Dapat advance ang yung isip nyo palagi. Hindi yung banat lang kayo ng banat na lusot kayo ng lusot kung saan saan.
Huwag niyong isipin yung lagi kayo nagmamadali. Isipin niyo yung makauwi kayo ng maayos sa pu- ano, bahay ninyo. O kaya pupunta kayo ng trabaho ninyo. Madalas talagang nadidisgrasya mga motor. Dahil ang hilig talaga nilang sumiksik sa kanan. Lalong-lalo na sa mga bus. Sisiksik kayo sa mga bus. Kawawa lang kayo. Dahil hindi naman sa pag-aano, talagang tutuluyan kayo ng mga bus driver. Pag nakita kayong alanganin ng mga bus driver, tutuluyan talaga kayo. Puro kayo kasi singit ang singit sa kanan. Huwag kayong sumingit sa kanan, sa kaliwa. Kahit na maliit na lang, ipipilit pa talaga. Kaya yan dapat yung tandaan sa mga nagmumotor. Huwag kayong siksik ng siksik sa kanan. Kaya kayo nadidisgrasya. Advance ang isip. Yung isip nyo laging advance. Yan, katulad niya no, yung posisyon na yan, ganyan. Bum- nagbubukas ng pinto. Kaya tumatama kayo. Yan o, tingnan nyo yung picture na yan. Ganyan ang itsura pag nagbubukas yung mga U B. Hindi yung banat kayo ng banat. Pag nakita nyo naka-signal light, advance yung isip nyo, hindi yung ipipilit nyo pa ng gusto. Pag sumabit, pag nadisgrasya kayo, sisihin nyo, driver, kasi nag, nagbaba. Natural. May papara, bababa. Pag nag-signal light, advance yung isip. Malayo pa lang, advance yung isip nyo. Hindi yung banat lang kayo ng banat. Yung iba kasi mga nagmumotor talaga, wala, wala sa lugar. Nagmumotor din ako pero advance yung isip.